Hindi ko inaakalang darating yung araw na to. Yung mapupunta sa ganitong sitwasyon ng lola niyo. Kung nabubuhay lang ang daddy niyo, hindi niya magugustuhang makitang nagkakaganito si Mama.
Naawa nga ako kay Lola. Ayoko siyang iiwan dito. Is there any chance na pwede bang magbagong isip niyo, Ma?
Yuan, we have no choice. Tayong mahihirapan at maapektuhan kapag nasa bahay si Mama. At least dito, maaalagaan at magagamot siya ng maayos.
Lola, magpagaling ka. I promise, I'll visit you.
Sonia, naayos ko na ang admission ni Madam Aurea.
Lani, thanks for all the help, ah.
Oh, don't mention it. Eh, sino pa ba magtutulungan kung di tayo? Well, anyway, this is Patty. Patty, come here. Siya ang naka-assign kay Madam Aurea dito. At siya rin ang bahala sa lahat ng kailangan ni Madam dito. I assure you, magiging maayos si Madam Aurea dito.
Sigurado ka, Kuya Edwin, di mo talaga alam kung saan sila nagpunta. Talagang nilayo na nila sa akin si Lola.
Sana nga para sa ikabubuti ni Madam ang dalhin siya sa isang facility.
Sana nga makatulong kay Lola yung pagdala nila sa kanya kung saan mang facility yun. Ang kinakatakot ko lang po, hindi tayo nakakasigurado kung nasa maayos at mabuti bang kalagayan si Lola.
I'm sorry, Tita Lani. Nadamay pa si Amy kanina dun sa away namin ni Inna. I really hate her. Just seeing her face irritates me so much.
Mabuti nga at kasama mo si Amy kanina.
You know what, Tita Lani? All I want is some peace of mind.
Pero paano mangyayari yon when Inna seems to pop up everywhere like an unwelcome guest?
Well, nagkaroon lang naman ng connection si Inna sa family mo dahil inampun siya ni Madam Aurea. As long as she feels entitled and connected sa family niyo, she'll keep showing up sa mga buhay niyo.
And I won't tolerate that anymore.
Then dapat mo nang putulin ang lahat ng konektado kay Inna sa family mo. Wala na siya sa kumpanya at sa bahay niyo. Wala na rin siyang access kay Madam Aurea. Ano na lang ba ang connection ang meron siya sa pamilya niyo? O edi yung kaibigan niya na parang anino na sunod ng sunod sa kanya.
You're right, Tita Lani. Lahat ng connected kay Inna ay dapat disconnected na sa aming mga De La Costa.